Sa video na to mga sir, titignan natin ang mga most common causes kung bakit nag-stuck up ang mga shifters natin. Kaya umpisa na natin. Bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, please consider subscribing and follow my Facebook page para sa mga latest updates at syempre para sa mas marami pang mga video contents na kagaya nito. Kung gusto nyo naman na suporta ng Kamote Bike Workshop, pwede nyo yung gawin by sending stars sa Facebook page ko at super thanks naman sa YouTube channel ko. Isa sa mga madalas na tanong sa Facebook page ko at YouTube channel ko ay kung bakit nag-stuck up or tumitigas ang isang shifter. Kaya sa video na to, titignan natin ang mga most common causes ng shifter stuck up. Tandaan natin mga sir na ang shifter natin ay nagre-rely sa cable na konektado sa R D natin para makapagpalit tayo ng gear. Kung ang cable tension natin ay too loose or masyadong maluwag na kagaya nito, walang mangyayaring shifting dahil sa kakulangan ng cable tension. Kung ang cable tension naman natin ay sobrang batak, makaka-experience tayo ng stiff or matigas na shifting at syempre malaki yung chance sa mga sir na mag-stack up yung mismong shifter natin. Ang mga cable housing natin mga sir ay syempre hindi isang sealed na system na kagaya ng isang hydraulic brake system. And over time, nakakapag-accumulate to ng dirt na naglalagay ng unnecessary friction between cable and housing na madalas nagiging issue ng stiff or madalas mabagal na shifting. Tandaan natin mga sir na ang bent or damaged cable ay hindi nakakapag-slide freely sa loob ng cable housing. And isa to sa mga main reasons kung bakit nagkakaroon tayo ng stiff shifting at shifter stuck up. Ugaliin natin mga sir na mag-inspect regularly ng mga cables natin for fraying, na kagaya nito sa makikita nyo sa dulo, meron na tong konting fraying, at syempre para sa mga bends. Over time mga sir, ang mga internal components ng shifter natin ay syempre nagwe-wear out din. And syempre, pwede itong maging cause ng sticky shifting or worst, mag-stack up yung mismong shifter natin. Ugaliin natin mga sir na every once in a while or every time na magpapalit tayo ng cable na mag-drop ng konting wet lube na ginagamit natin sa chain or maglagay ng light grease sa loob ng mismong shifter para maiwasan natin ang premature wear ng mga internal components. Tandaan natin mga sir na ang specific cause ng isang stuck up na shifter ay nakadepende sa type at model ng mismong shifter. Kung hindi tayo sure sa course of action na kailangan natin gawin, mas maganda syempre na dalhin na lang natin sa isang bike shop ang mga bikes natin para ma-check up ng maayos. And that's it. Kung nagustuhan mong video na to, like, share. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!